Yan. Next. Okay. Ano po pong next? Talangka na. Ito na. Ah, okay. Talangka na taba. Wow! Ngayon, Gan Katrina. Gano'n po karami yung talangka? One uh, cup, two cups. One cup. cup, one cup siguro. Half cup, pwede rin. It depends, no? Mmm. Tsaka, ano po yan? mo ng kung tubig. Ano yung punch, Tars? Oo, oh, kunting tubig. Tapos, in mo lang. I-dissolve mo lang. Ganda po ka, Yes. Kunti pa. Kunti pa. Kunti pa. Kunti pa. Yup. Ayun. Yes. Sandali lang. Buka ng tubig. Nandito. Oop. Kunti Kunti Ayun. Sige. Ilalagay ko na po dyan. Ilalagay mo na. Huwag lahat, ha. Konti-konti. Konti-konti lang. Oh, konti pa. Okay. Okay na po yun? Okay na yun, okay na yun. Pampalapot. Pampalapot lang. Ay, para itutuos natin yan ngayon. This is a very nice sumobra. Tagdagan Deg natin naman. Then, pamienta. Konti. Yes, chicken powder. This one, spoon. Kunti lang. Okay. Okay na to. yes Wow! Bango ah. Bango talaga. Ngayon, nandiyan ah. Na, Ilagay natin ng kalamansi. Yung natira. Kalamansi juice. Mmm. Alam mo, palabok sauce <laughs> ah. Parang uh, pong palabok sauce. na natin yan lahat, Katrina. Itabin mo lang dyan. At ilalim mo din. para malinis. Mm. Diyan ka po tatabi. Ayan yeah. na lang. There you go. Ayan na lang. Thank you, thank you. Ngayon, ilagay natin itong katrena. Ito-toast lang natin. Ito-toast lang natin yan. Para mag-incorporate na yung lasa ng ating talangka. Ayun! Yun na! Eto na! Oh, yeah. Yeah. Yummy. Pag ikaw mukha ko ng is spring onion, Katrina, please. Sa ref natin. Sa ref? Nasa baba lang. Ay! Kunti lang. Ooh! Wow. Kaya na po ito. Andyan? <sighs> ah! mo? Yes! Thank you! Yeah. Yum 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 yum. yum. Heto na, crispy talaga sa dough para eh, ay ah. maging ganado. Tikman mo na Katrina. Bueno, mm. to yan masarap. Masarap po. Thank you po. Thank you rin. Yami din ang sikreto na ng eksperto na natutunan ko kung paano tanggalin ang langsa ng talangka. Mm. Lalagyan lang siya ng kalamansi, ibababad, or pwede rin lemon. Yes. Okay.